Napahiya si Sara, si Inday Sara, no, sa pahayag ni Ping Lacson, no, na hindi dapat confidential funds kundi intelligence funds kung tama ang paggamit nito, di ba? So sa kanya, kakaiba talaga, no, ang pagtawag niya sa kanyang sinasabing pondo na nire-request in confidential funds, di ba? So, doon mo malalaman na wala talagang alam, no, kung saan niya gagamitin, no, kung para saan ito, no? Kaya nga tinatanong ng taong bayan, no, para saan ang confidential funds? Bakit ito confidential? Ba't may mga ganung-ganung kaimutan pa? O kaya tuloy ayan, di ba? Nilampaso siya ni Ping Lacson, no? In-explain sa kanya, correction, dapat ganito ang tawag, dapat ganito ang dapat na pag gamit nito ng pondo na to. Oh, 'di ba? Mas lalo tuloy nagpapahalata na wala eh, talagang interesado lang sila, no, sa pondo or sa kaban ng bayan at hindi talaga sa pagserbisyo, no, sa taong bayan. Wala. Kaya yan, forever sila mag-i-explain, forever ngayon. Marami pang nauungkat, hindi lang pala yan ngayon tayo, hindi lang ngayon natin narinig iyang confidential fund. Sa Davao pala talagang talamak, kawawa yung mga taga Davao, di ba? Matagal na pala yung confidential funds na yan sa kanilang, sa Davao. So mga taga Davao, na enjoy nyo ba yung confidential funds? Nag-benefit ba kayo dyan? No? Yan yung ano dyan eh, yan yung pinakamalaking question mark dyan, no? Kaya pala talagang kung i-embrace nila or kung manipulahin nila yung Davao ay talaga ng mga sagad na sagad. Grabe.